May bagong gimmick ang mga scammer, kaya ingat-ingat ulit mga kabandera, lalo na ang mga artista dyan na mukhang target naman nila ngayon. Ang bagong modus ay ibinandera at ikinwento mismo ng veteran actor na si Raymond Bagatsing sa serye ng kanyang Instagram posts dahil siya ay nabiktima ng mga ito recently. Ayon sa aktor, ang scammers ay nag-message sa kanya via Telegram at nagkunwaring sina Direk Lauren Dyogi at Direk Jun Lana. Pinag-audition daw siya ng mga ito para sa isang dark and daring sexy film na ipapalabas umano sa Japanese festival, at ang offer daw sa kanyang talent fee ay 2.5 million pesos. "I did a quick audition thinking it was Direk Jun Lana I was speaking to on Telegram. Because I respect Jun Lana, I took my shirt off upon his request. I did an improv pretending to have my wife who is in Tokyo for a sexy anniversary vid call," kwento niya kung anong klase ng audition ang ipinagawa sa kanya. Sinabi pa nga raw sa kanya ng pekeng direktor na ang magiging leading ladies niya ay ang mga aktres na sina Ivana Alawi at Lovi Poe na pumayag na umanong gawin ang full frontal nudity para sa nasabing festival. Bandang huli raw ay tumanggi na siya sa proyekto dahil may ipinapagawa sa kanya na hindi niya nagustuhan. "The fake Jun Lana wanted the character to touch himself and be more realistic. I put my shirt on and said, 'Sorry Direk Jun, this project is not for me,' chika niya. Bigla raw nawala ang Telegram call at nag-message na ito sa kanya na tila nagalit pa.